Hey guys. Yan. So meron nga pala tayo guys na kuha kanina dun sa ating taniman at aalamin natin ngayon kung ano ba talaga tong tanim na to. So tinikman ko siya. Sa damo lang kasi siya eh. So akala ko ano, kung ano lang siya. So tinikman ko, lasa siyang duhat pero wala siyang butong malalaki. So para siyang duhat at ubas na pinaghalo. Ang lasa niya talaga is duhat. Kanina nga akala ko nga lason. So tinikman ko, buhay pa naman ako ngayon, kaya siguradong hindi siya lason. So ngayon ay aalamin natin kung ano ba talaga siya. Ito nga pala yung uri ng dahon na meron to. So sa nakakaalam, baka alam niyo kung anong tawag dito. So marami pa tayong na-discover kanina doon sa gilid na tumutubong mga ganito, ligaw-ligaw na ganito, na gusto nating malaman kung ano ba. So ngayon, paano natin malalaman? Ang gagawin natin is i-Google Lens natin siya. So paano ba gumamit ng Google Lens? So ito, so cellphone natin, ang gagawin lang natin is click lang natin to. Ayan. Then, uh, ika-capture natin ngayon yung uh, mismong prutas. So, ayan, ka-capture natin yung prutas na nakuha natin para malaman natin kung ano ba talaga siya. Ayan. So, meron kaya? Sana may lumi- sana may result na lumitaw. And, click natin yung search. So, ngayon, malalaman natin ngayon kung ano siya. So, ito yung mga lumabas na resulta. Prutas, red plum. Yun yung lumilitaw dito. Uh, so, ayan. Yung isa naman is duhat. Duhat din ba siya? Pero hindi naman siya sa puno. Sa damo siya eh. Red plum ang tawag. So, ito, summer pearls. Ay, ayan, ganito, ganito. Ito, Java plum. So, nasa uri din siya ng ganoon. Pero ligaw. Java plum? Talaga? Ano bang result pa yung makikita natin dito? So, yung dahon, ganito siya eh. Aray.
So, ayan. Ganyan ang itsura. Hindi naman siya totally duhat eh. So, mm-hmm. Mm, ulitin natin. Kailangan siguro kita yung dahon para mas, mas ma-recognize ni Google kung ano ba talaga siya. So, isama natin yung uri ng dahon na meron. So, ngayon, ulitin natin yung pagsa-search. Ano po? So, ulitin natin. Ah, uh, huh? Ulit, ulit. Reset, reset. Okay. Ulit, ulit. So, ngayon ay ulitin natin yung pagsa-search. Kasama na ngayon, sasama natin yung dahon. Then, pag na-click natin yan, isa-search natin to. Pipindutin natin yung ano, magnifying glass dito. So, ayan, naisama natin yung dahon. Then, saka natin click yung magnifying glass. So, ayan, may mga result na lumitaw. So, tingnan natin ulit yung result. Ayun, may kapira-, kaparehong dahon. Aha. Ah, ito. Cherry. So, isa siyang uri ng cherry. So, ito siya. Ayan. Saint Lucie cherry. So, ayan po. Ayan, kaparehong kapareho niya yung dahon na ano, na nandoon. Pero iba naman ang tawag dito. Pero it's uri ng cherry. Ayan, no. O, diba? Ayan, eh, this one. Itong ganitong ganito yung uri ng dahon niya na nakita ko. So, ligaw na ano lang siya. Ligaw lang siya na ano. Wait, ang mahal naman ito. two hundred thirteen pesos. So, mahal pala siya pero tumutubo lang siya doon sa gilid. Dala ng ibon. So, ito siya. Nice ito. Actually, makulay nga siya. Hanggang ngayon yung, yung kuko ko, ayan o, hindi pa rin nawawala yung kulay niya. So, ganito yung itsura niya kapag ano. Ayan. Kapag pinisak mo siya, ito siya. Yan, parang ano-ano. Tapos meron siyang maliit na maliit na buto. Ayan. So, ayan siya. Pwede nga siyang pangkulay eh. Napakatingkad ng kulay niya. So, ayan. So, kapag naman natikman mo siya, lasa siyang ano, lasa siyang duhat, pero syempre mas masarap yung duhat ha. Ito naman, parang malalasahan mo pa rin yung grass. Yan, lasang damo. <laughs> Pero ano siya, uh, tingin ko pag, pag ito'y pinartneran ng asin, I think masarap to. Parang duhat. Pagulungin mo lang sa asin or alugin mo kasama ang asin, tapos saka mo siya lantakan or kainin. Tingin ko, pwede siya. So, ito siya eh. Mm, mm.
This one is the dahon. Ayan, the dahon. Okay. Yun yung dahon niya. Then this one. Ang dami doon. Ang dami doon sa, ano, sa gilid ng pilapil. Nakita ko lang. Then marami ding ivy gourd. So, mangunguha tayo next time ng ivy gourd. Hmm. So, ang tawag ay Mahe, Mahaleb Cherry or Mahaleb Cherry or Saint Lucie Cherry. So, ayan po. Yan po ang tawag. Okay. So guys, kapag may nalilito kayo at gusto nyo malaman kung anong uri ba ng halaman ang nakita nyo at may internet naman kayo, gamitin nyo yung Google Lens. Mas mabilis kayong, uh, mas mabilis nyo malalaman kung ano ba yung hinahanap nyo. Okay? So, yun lang.